Good day po mga kabakyard. Magbibigay ako ng bitamina gamit ang Active X B C A A plus Glutamine at magpapaligo na rin sa ating mga alaga. Akin muna nire-ready ang kanilang pagpapaliguan at paglalagay ng bitamina sa kanilang syringe. Simulan na natin. Ito nga po ang unang baby stag, ang white hatch. Hinugasan muna ang paa bago papaliguan. Alam nyo ba mga kabakyard, ang pagpapaligo sa ating mga alaga ay maraming benepisyo tulad ng nakakatulong ito upang labanan ang mga insekto. Pangalawa, para mapanatiling malinis ang kanilang balahibo at balat. Ito rin ay nakakabuti sa kanilang sirkulasyon ng dugo. At ang pangapat, ito ay nakakatanggal ng stress sa kanila mga kabakyard. At ayan, pagkatapos paliguan, isasabay ko na rin ang pagbibigay ng bitamina. Ang bitamina naman mga kabakyard ay ito'y nakakatulong sa kanila upang panatilihing mas malusog at mas malakas ang kanilang pangangatawan. Pinalalakas din ang immune system nila at pampagana ding kumain.
At sa wakas, natapos din ako mga kabakyard sa pagpapaligo at pagbibigay ng bitamina sa aking mga alagang manok. Ito naman, pinaarawan ko na sila upang matuyo kaagad ang kanilang balat. Maraming maraming salamat sa panonood.